Good morning guys. Tignan nyo yung inabunuhan kong after three days, ay two days gan. Ay pala, two days. Kumapit na yung abono niya oh. Yan, kumapit na. Pwede nang ano yan, bugbugin ko na lang ng tubig mamayang gabi yan. Yung iba, kaabono lang, binubugbog ang tubig, wala. Para ka rin nagtitimpla ng kape yun. Pag maraming tubig yung yung kape, uh, matamlay ang timpla. Dapat dagdagan mo ng abono para pero ito, kunti lang yung inabono ko kaya ganito ang paraan ko. Siyempre para-paraan lang yan eh, di ba? <laughs> Pwede nang ano to, patubigan mamayang gabi. Yan. Titirahin ko na ng tubig yan mamaya.